Hi guys! For today vlog ay dito pala ako sa labas ngayon. So dito pala ako sa M G M Shopping para bilihan yung aking anak ng pajama para sa summer. So pwede niya magamit dito at pwede niya magamit dun sa Pakistan. Habang namimili ako ay tuwang-tuwa naman ang aking anak kasi tumatakbo siya. So ay, ewan ko sa batang yan, sobrang hilig niya lumabas. Pag lumalabas kami niyan ay siya pa yung mauuna sa sasakyan. Gustong-gustong lumabas. Kasi na nagsusuot kami ng damit, nagsusuot kami ng sapatos. Ayun, kinukuha na niya ang kanyang sapatos at sapatos ng tatay niya. Ibig sabihin ay suotan din daw siya ng sapatos at kinu- kinukuha rin niya yung sapatos ng tatay para sabi niya magbihis ka na. <laughs> So tuwang tuwa ako sa kanya kasi ang dami na niyang alam. So noon kasi maliit pa siya, wala pa siyang alam. So ngayon ay medyo malaki na siya at alam na niya, marami na siyang nalalaman sa mundo. So sobrang happy ako kasi yun, sobrang bilis niya lumaki at sobrang bilis niya mag, nagdeve-, mag-develop at mag-o-observe sa mga tao. So sabi ko, habang dito tayo ay enjoy mo na lang kasi pag makabalik na tayo ay yun, wala ka nang makita ang ganitong ta- tao. Kasi siyempre doon lagi kami nasa loob ng bahay, lumalabas lang kami kung may kailangan at importante. Hindi tulad dito, kahit sa labas ka lang may makakausap ka, may maka, ka, makikita kang tao. So yan pala guys, sobrang namumurahan ako sa mga damit ng bata dito kasi siyempre doon sa Pakistan naranasan ko noon ay mahal ang mga gamit ng bata. So sabi ko, tinawag ko yung sa aking asawa, sabi ko tingnan mo oh, yung mga gloves ng bata dito sobrang mura ga. Tapos doon sa Pakistan ang mahal. So ayan na pala yung aking nabili. Binilihan ko ng pajama ang aking anak. Ayan. So pangbahay lang.